Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Sa video na ito, mapapanood nyo ang limang hayop na madalas gawing kontrabida sa mga horror movies. Simulan natin ang kwentuhan sa ikalimang pwesto. Ang unang halimaw na inyong masasaksihan ay pwedeng sumilip sa inyong kwarto. Kung mabagal kang tumakas, pwede ka netong kuhanin sa iyong higaan. Ang tinutukoy kong halimaw ay ang higante na si King Kong. Sa mga pelikula, makikita si King Kong na nakikipaglaban sa mga dinosaur. Noong unang mapanood sa sinihan si King Kong, maraming tao ang natatakot sa halimaw na ito. Dahil sa imahe ni King Kong, dumami ang natakot sa orihinal na hayop na pinagayahan rito. Ito ang mga gorilla at makikita ito sa gubat ng Central Africa. Ang mga gorilla ay kayang bumigat ng 200 kilo at umabot sa tangkad na 6 na talampakan. Malaki itong primate, ngunit hindi hamak na mas maliit kaysa kay King Kong. Agresibo itong hayop kaya hindi mo dapat sila ginagambala sa kanilang tahanan. Pero dapat nga ba nating katakutan ng mga gorilla? O natatakot lang tayo sa kanila dahil sa mga pelikula na ating napapanood? Marami kasing hunter ang pumapatay sa mga gorilla dahil sa takot na baka sila ang saktan nito. Para sa akin, hindi tama na itrato natin ang gorilla bilang masamang halimaw. Kung tutuusin, wala naman tayong dapat ikatakot sa gorilla dahil ang hayop na ito ay mapayapang namumuhay sa bundok malayo sa mga tao. Nagiging delikado lamang ang gorilla sa tuwing nanghihimasok tayo sa kanilang teritoryo. Kung maayos natin silang itatrato, magiging maamo din sila sa mga tao. Isa lamang itong patunay na kahit ang higanting hayop ay pwedeng maging maamo basta't itatrato natin sila ng maayos. Makukuha mo bang matakot sa gorilla kung ganito sila kahusay sumayaw? Hindi gaya ng susunod nating halimaw na kumakain raw ng tao. Pero bago tayo magpatuloy, siguraduhin mo muna mag-subscribe sa FTP channel, lalo na kung mahilig ka sa mga topic na may kinalaman sa mga hayop. Maraming salamat! Ang susunod nating kontrabida ay ang aso na mas malakas pa sa tao.
Ito ang higanteng aso na St. Bernard sa pelikulang pinamagatang Cujo. Tungkol ito sa higanteng aso na pumapatay ng mga inosenteng tao. Maski ako nung mapanood ko ito, nagsimula rin ako matakot sa mga malalaking aso. Pero tama nga ba na katakutan natin ang malalaking aso? Para malaman ang kasagutan, dapat mo munang makilala ang aso na si Max. Si Max ay 3 taong gulang na St. Bernard. Kahit napakalaki ng aso na si Max, hindi ito agresibo gaya ng sa pelikula. Ang mga aso gaya ng St. Bernard ay matatawag nating gentle giant. Ibig sabihin, malambing itong aso kahit napakalaki ng kanilang katawan. Kaya nitong tumimbang ng 80 kilos. Ang mga aso gaya ng St. Bernard ay isa marahil sa pinakamaamong breed ng aso. Ito nga ang dahilan kung bakit maraming tao ang gusto mag-alaga ng aso na ito. Sa tingin ko, ang mga aso ay nagiging agresibo lamang sa tuwing hindi sila dinidisiplina ng kanilang mga amo. Nagiging halimaw ang mga aso sa tuwing napupunta sila sa mga irresponsableng dog owner. Mabuti na lang at ang mga aso gaya nito ay pwedeng alagaan ng tao, hindi gaya ng susunod nating bida na sa dagat mo lang matatagpuan. Mahulaan mo kaya kung anong hayop ang pangatlo sa ating listahan? Meron itong 8 galamay at kaya raw nitong umatake ng tao. Sa sobrang laki, pwede itong magbigay takot sa mga tao na nasa syudad. Bilisan mo ang takbo dahil siguradong ayaw mong makain ng higanting pugita. Dapat nga ba nating katakutan ang mga higanting pugita o isa lamang itong haka-haka? Ilang beses na kasing nakunan sa video ang mga higanting pugita na nagtatago sa dagat. Sila ang tinatawag na Giant Pacific Octopus. Kaya nitong humaba ng 30 feet at may bigat na 300 kilo. Ang mga pugita na ito ay walang sapat na lakas upang umatake at magpabagsak ng barko. Kahit malahalimaw ang laki ng mga Giant Pacific Octopus, wala tayong dapat ikatakot. Hindi naman kasi ito kumakain ng tao. Mas gusto pa nito ang kumain ng maliliit na pating kaysa manakit ng tao. Ang mga pugita ang isa sa pinakamatalinong invertebrate, kaya inuusisa nito ang mga tao sa tuwing meron silang nakakasalubong.
Ang mga tao pa nga ang lapit ng lapit at nangungulit sa pugita, kaya nagmimistulang inaatake ng pugita ang tao. Kung tutuusin, ang mga pugita pa nga ang dapat matakot sa mga tao dahil may mga tao na may gustong kumain sa kanila. Yum! Masarap kaya yan? Kung sa tingin mo masarap ang karne ng pugita, hintayin mo ang susunod nating bida na pinakamabangis raw na isda. Pangalawa sa ating listahan ng kinatatakutang halimaw sa pelikula ay isang uri ng isda. Bigla raw itong umatake nang hindi mo mamamalayan. Ang isda na lumalangoy papasok sa ating listahan ay ang piranha.
Piranha.
Pangalan pa lang ng piranha, siguradong kikilabutan ka na. Dahil dyan, ang mga piranha ay madalas na ginagawang kontrabida sa mga pelikula. Eh ang tanong, dapat nga ba tayong matakot sa mga piranha o likha lamang ito ng ating malilikot na imahinasyon? Kung tutuusin, meron talagang mga agresibong piranha sa ilog ng South America. Ang mga piranha ay predator. Ibig sabihin, kinakain nito ang kahit anong hayop na sa tingin nila ay kaya nilang atakihin. Meron itong matutulis na ngipin na kayang pumunit sa karne ng kanilang biktima. Malakas ang pangkagat nito at kayang baliin ang maninipis na bakal. Sa tuwing may nahuhulog na ibon sa tubig, ito ang oras ng mga piranha upang umatake. Nagkakagulo ang mga piranha sa pag-atake na tinatawag namang feeding frenzy. Hindi tumitigil ang mga piranha sa pagkain sa ibon hanggat buto na lamang ang natitira sa katawan nito. Pero, totoo nga ba na kumakain rin ito ng mga tao? Para malaman ang kasagutan, dapat nating panuorin ang munting eksperimento na ito. Siya si Jeremy Wade. Susubukan niyang mag-swimming sa pool na puno ng piranha.
Oh no!
Una niyang nilublob ang kanyang mga paa at sa isang saglit lang, buong katawan na niya ang nakalublob sa swimming pool. Dito mo makikita na kahit pala lumangoy ka kasama ng piranha, hindi ka nito gagalawin. Maganda itong pruweba na hindi dapat tayo matakot sa mga piranha gaya ng sa pelikula. Ngayong nawala na ang takot mo sa piranha, ewan ko na lang kung matakot ka sa hayop na nakakuha ng ating numero unong pwesto.
Para sa hayop na nakakuha ng top spot, napanood mo na ba ang pelikulang Beast? Tungkol ito sa higanteng pusa na umaatake sa mga turista. Ang sospek sa bawat atake, isang mabangis na leon. Ang bawat eksena ng atake ng leon ay talaga namang magbibigay takot sa mga manunood. Gaya ng mga naunang hayop sa ating listahan, dapat nga ba nating katakutan ng leon gaya ng sa pelikula? Dito sa Africa, ang mga leon ang siyang hari ng gubat. Kaya nitong lumaki ng 300 kilos, kaya naman masasabi nating ito ay may halimaw na katawan. Maliban sa malaking katawan, ang mga leon ay natutong magtulungan upang patumbahin ang kanilang biktima. Hindi ko masisisi ang mga tao kung natatakot sila sa leon dahil isa ito sa pinakamabangis na hayop na pwede mong makasalubong. Pero kesa katakutan ng mga leon, mas dapat natin silang irespeto. Nagiging agresibo lang naman ang mga leon sa tuwing hinuhuli natin sila o di kaya ay sa tuwing sinasaktan sila ng mga tao. Numero 1 sa ating listahan ng mga leon dahil kahit maraming pelikula ang nagsasabi na delikado itong hayop, marami pa ring tao ang nag-aalaga ng leon. Naniniwala ang iba na kapag inalagaan mo ito habang baby pa lamang, lalaki ito na kasing amo ng pusa. Kaya naman nakakatuwang pagmasdan ng mga leon na sobrang lambing sa kanilang mga amo, hindi gaya ng sa mga pelikula. Gayunpaman, mas maganda kung huwag natin silang huhulihin para gawing exotic pet. Huwag din natin silang sasaktan. Dahil ang mga halimaw gaya ng leon ay may karapatan ding mabuhay.
Kung ikaw ang tatanungin, anong hayop ang madalas gawing kontrabida sa mga pelikula, ngunit sobrang cute naman sa totoong buhay? I-comment mo na yan sa ibaba ng video nang mabasa namin ang iyong opinion. Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay Boyet Relioso. Hello rin kay John Papo Sabana. What's up kay Jolorenz L. Raton. Shoutout kay Peniel Rafa D. Miranda. Belated happy birthday kay Johan Bantolina, Jerwin, Quiz Mark at John Kenneth, Maggie, Lucky, Baby Cake at Makmak, Nathaniel Courage at Jabez Wisdom Gatela, at kay Park Sujong, Park Sumin at kay Ma'am Seth Marie. Maraming salamat sa inyong panunood. Now see you guys on my next video. Bye-bye!
Ka-FTP viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa FTP channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!